Yan guys, sa loob ng 2 months, ito nakaipon kami ngayon ng mga bote. Ayan na.
Ano magkano?
Panggo-grocery namin yan.
Uy, anong nangyari? Oh, sabi ko sa'yo, ala ayaw.
Yung barcode pre, tapat mo yung barcode.
Bakit, pre?
Yan. Mga batang Hungary ito. Mga naipon naming bottles oh.
Wala kayong baka.
Pang grocery din namin to.
Tutok mo, pre. Pwede pa yun, oh.
400 forint na.
Oh, ayaw. Hindi, pre. Bakit? Ayaw ng libre. Sabi sa'yo, eh. Hindi tinatanggap ng libre, eh. Mga ano ko talaga.
Ayan oh. Dami naming bote oh. Oh, basag. Ay, oo nga, automatic basag ano. Ayan oh. Bug.
Ay, okay. Pagka automatic mo.
Oo.
Ayaw.
Linisi, linisi. Ayan, nasa 700 forint na oh. Ayan. Ayun, 800 na. Yan.
Wala kayong bago. Ayaw.
Ayan. Pandagdag grocery din namin to. Buti may service kami. Ayan. Yung service namin no, sa labas. Yung service namin sa trabaho. Ito yung labas guys oh, ng Tesco. Lawak ng paradaan. Kaka-out lang namin sa trabaho guys. Tapos dumaan lang kami sa bahay. Kinuha yung mga bote.
Ang pagkukuha na kaya natin kinuha natin sa warehouse, pre.
Ayan, si Mac. Mac, shout out ka naman Mac.
Shout out. Bicol.
<laughs> Shout out daw sa mga taga Bicol.
Finest. Pre, tignan mo yung sasakyan, pre. Baka matowing tayo.
Wala yan.
Kaya lang dito.
Ayan guys oh.
Meron ba?
Iyon oh, 19 na.
Ano nga guys, pagkatapos namin magpinta ng bote sa Tesco, ayan, namili kami ng mga gulay tsaka karne. Pandagdag na rin sa aming pang araw-araw na pagkain. Yan yung kasama ko. Pumipili na ng karning manok tsaka karning baboy.
Iya. Is 5 pieces.
Apay oh. Ito na ang katas ng kubanyay, mga bote. Yan yung pinamili namin oh. Katas ng mga boteng naipon namin.
17 niya, pre.
Dami, dami alak oh.
Kapag yan tumitingal.
At yan na nga guys, nagluto kami ng munggo na may kalabasa tsaka repolyo. Yan yung katas ng mga boteng naipon namin guys. Sarap niyan. Ito pang sisig.